Hi hey mga kawis, welcome back again sa ating YouTube channel. So meron po ulit tayo ngayong gagawin TMX 125. So ito naman is sagot ulit sa mga comment at saka tips. So ito pong gagawin natin is palit po tayo ng battery. So paano nyo ba masabi na kailangan ng palitan yung battery natin. Ano? So bago tayo magsimula, siyempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe and then i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. Okay? Okay, bago tayo mag-check ng battery, yung charging bolts natin at saka ng ating battery is kung talagang dead na. So, kung mapapansin nyo ito, wala, tubig. So, ito yung ano, naging cost nyan pag napapabayaan po sa tubig, nasisira po si battery. Kasi ito pong gantong battery is kailangan po may maintenance. Pag naiita po na yung tubig is wala na po sa level, kailangan na po siyang salinan ng pambanto. And then, syempre, kailangan yung charging bolts. Baka, o naman, overcharge na. Kasi pag overcharge, sira yung regulator natin. Now, eh, yan. Tapos, umiinit yung battery, tapos nalolobot siya. So, bago tayo mag-check, lagi punta lang sa akin, ano pong magandang brand ng battery. So, ito yung pinakamagandang brand ng battery na lagi po namin kinakabit kapag wala po silang mabila ng original or wala silang budget para sa original na battery. Kasi yung original na battery is nasa parang 1.8 yun R15. Yun namang pang CB125, kasukat niya, 1,000 lang yun. Ano? So, ito yung OD. OD gel battery. So, ito is maintenance free. Ito po siya. Oh. Ito po, wala pa itong 1,000. So, hindi ko lang po alam yung eksaktong presyo ng battery. Yeah, okay, nalaglag yung nut. So, pag, kung ako natanong ngayon, ito po i recommend ko po sa inyo. Recommended ko po, po yan. OD Battery. Super Maintenance Spray. So, ano po siya? Uh, model code po niya is 12, 12N7BL po. Yung sukat niya. 7BL. Yan. Tapos, ano po siya? 12 volts, 7 amperes. 10 hertz. So ito ito yung ano uh, 12 volts eh ko tong ano 10 HR na to kung hertz nga ba yan ano. Or 10 hours eh ko kung anong ibig sabihin niyan. So 12 volts 7 amperes. Kasi 7 amperes kasi si TMX 125 po lahat po ng mga components niya starter, ilaw. Uh, kung magdadagdag ng accessories, may driving light. Kailangan po 7 amperes yung battery natin. Kasi hindi po kaya kaya ng 5 amperes yung kantong laki tapos 5 amperes lang malalabat po agad yon sa mga nagkakabend kung anong battery yung inire-recommend ni Kuya Jess wala tayong pambili na original so ito Audi. Audi gel battery so Audi baka naman and then proceed tayo sa pag-check ng ating charging system A few moments later. So mga boys, proceed tayo sa pag-check ng ating battery voltage. Okay, syempre bubuhay natin yung motor. Kicker! Higar mo na natin. On. So, So, nakaminor na yung motor natin. Siyempre, kailangan natin ng multi -tester. Or, kung meron kayo mga voltmeter, pwede na po yun. Basta yung voltmeter nyo naman ayos. So, yung negative, probe ng tester, tapos ito sa positive. And then check yung ating charging voltage. So 13.8. So ibig sabihin ayos is pa yung ating charging system. So kailangan mag-stay siya ng 12 volts kapag mag start tayo. So patayin natin yung motor. Okay yung charging system pero pag nag-start tayo, wala na. Lumalabo na yung neutral niya. Ayan o. Oh. So, ibig sabihin niya, pag lumalaban neutral, goods yung ating push button. Iko-contact siya kasi nasa-sense niya na hindi dikit yung supply papunta sa starter relay. At pag ganyan, yung bolts ng ating battery, wala na yung bagsak na. So, kailangan magpunta tayo ng bago. Check natin siya pag patay. So, yun o. Bigla siyang 9 volts na lang hindi siya nag stay ng 12 volt, So, meaning, kailangan nyo na po siyang palta ng bago. Okay? Palta tayo ng bagong battery. So, ito yung ating kakabit, OD. Yan. Pagkakabit ng battery, napakadali lang naman. So, syempre, may video na ako nito. Kailangan nyo linisin yung mga terminal. Ito. Yan. Wala linis tapos linis ano so yun lang mga kuys ah uh, pagdata ng bago tapos testing pa natin mamaya kung makukuha na siya sa push button okay yung battery na OD nandiyan na sa loob o, testing na natin susay tayo start yun o, patayin natin So, tulad. Okay. Ganun lang. Kabasic. So, OD battery. Gel battery. Yun po yung kinakabit ko pag wala tayong original. Okay, mga koys. Fish out.